Ang Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP naman, tinawag na lantarang pagsisinungaling ang paratang ng China na minamanipula ang mga video.
Mga kalahi, ito ang madiinang pahayag ni PBBM, na patuloy nating igigiit ang ating mga karapatan alinsunod sa konstitusyon ng Pilipinas at sa internasyonal na batas. Ang mga kamakailang insidente na kinasasangkutan ng mga kasundaluhan ay nakakabahala, oo. Ngunit ito ay isang mapagmataas na pagpapakita ng katapangan ng Pilipino laban sa pamimilit at sa ating matatag na pagpapasya na protektahan, pangalagaan at itaguyod ang ating integridad sa teritoryo.
So, hindi natin dapat payagan ang mga ganitong aksyon o mga mapangahas na hakbang ng China para lamang makuha niya at makontrol yung sambayanang Pilipino at makuha niya ng buong buo pati ang ating mga soberanya at kalayaan.
Mapagpalang araw mga kalahi, may pahayag ang opisyal ng China ukol sa hidwaan sa West Philippine Sea o South China Sea. Atin pong pakinggan mga kalahi at magkomento po kayo kung sino ba talaga ang nagsasabi ng katotohanan at mapang-api. Sa isyu ng South China Sea sa pagitan ng China at Pilipinas, paulit-ulit na nilinaw ng China ang seryoso nitong posisyon, na tinututulan natin ang panghihimasok ng dayuhan, paglabag at probokasyon at itinataguyod ang wastong pamamahala sa mga pagkakaiba. Kasabay nito, lubos tayong nakahanda na tumugon sa mga kagipitan at matatag ang ating teritorial na soberanya at mga karapatan at interes sa karagatan. Walang mas malaking sanhi kaysa sa pakikialam ng Estados Unidos sa pagdudulot ng kaguluhan sa South China Sea. Sa ilang mga panahon, sa pagwawalang bahala sa mga katotohanan, ang Estados Unidos ay nagbunsod ng komprontasyon, sumuporta sa Pilipinas na paulit-ulit na nagbanta at nagpilit sa China na binanggit ang tinatawag na bilateral treaty at nagpadala ng mga sasakyang militar sa South China Sea upang pukawin ang mga kaguluhan. Ang mga pagkilos na ito ay seryosong sumisira sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ang saloobin ng China ay walang posisyon na makialam, at ang kooperasyong militar sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas ay hindi dapat makapinsala sa soberanya at karapatan at interes ng China. Ang panggugulo at probokasyon sa Pilipinas ang dahilan ng paglala kamakailan ng isyu sa South China Sea. Ang panig ng Pilipinas, na binibilang ang suporta ng mga panlabas na puwersa, ay lumabag sa internasyonal na batas at sa diwa ng deklarasyon sa pag-uugali ng mga partido sa South China Sea, na madalas na lumalabag sa soberanya ng China, gumawa ng mga probokasyon at lumikha ng mga kaguluhan at nagkalat ng maling impormasyon upang iligaw ang internasyonal na komunidad.
Ito ay naliligaw pa sa isang mapanganib na landas. Hindi papayag ang panig China na kusang kumilos ang Pilipinas, kaya naman tumugon ang China at pinigilan ang mga aksyon. Dapat matanto ng panig ng Pilipinas na ang mga probokasyon ay mas makakasama lamang sa kanilang sarili kaysa sa kabutihan, at ang paghingi ng suporta sa ibang bansa ay walang haantong saan man. Sabi nga, manatiling matatag sa bangkang pangisda, gaano man kalaki ang alon.
Di ako mabibintang puti pero pinaradya.
Ang China ay may sapat na estratehikong paglutas sa pagtugon sa isyu ng South China Sea.
Nagagapyan kasi
Nanatili kaming nakatuon sa maayos na pamamahala sa mga pagkakaiba-iba ng dagat sa mga nauugnay na partido sa pamamagitan ng pag-uusap at konsultasyon habang mahigpit na pinangangalagaan ang soberanya at mga karapatan at interes ng pandagat ng China. Sa pag-aalala ng mga rehiyonal na bansa, ang isyu sa South China Sea ay tiyak na malulutas.
部介入，反对侵权挑衅，主张妥处分歧，同时做好应对突发事件的一切准备，坚定捍卫自身领土主权和海洋权益。美方介入是南海动荡的最大推手。一段时间以来，美国罔顾事实，挑动对抗，为菲站台背书，多次以所谓双边条约对中方威胁施压，还派出军舰到南海挑衅滋事，严重破坏地区和平稳定。
Di ako mabibintang puti pero pinaradya.
对此，中方态度清晰明确，那就是美方根本无权插手，美菲的军事合作也绝不能损害中 方的领土主权和海洋权益。
Ginagapyan kasi
菲方挑衅滋事是近期南海问题升温的直接原因。菲方倚仗外部势力撑腰，违反国际法和南海各方行为宣言精神，频繁在海上侵权挑衅，制造事端，并散布虚假信息，误导国际社会认知，可以说是在危险的道路上越走越远。中方不会任菲胡来，对此进行了有理、有利、有节的回击。菲方应该认识到，挑衅滋事是得不偿失的，倚靠外人是根本靠不住的。任凭风浪起，稳坐钓鱼船。中方在解决南海问题上有着充足的战略定力。我们始终致力于 通过对话 协商，同有关方面妥善管控海上分歧，同时坚定捍卫自身领土主权和海洋权益。
Di ako mabibintang puti pero pinaradya. Ginagapyan kasi.
我们有理由相信，在地区国家的共同努力下，南海局势终将走向平静，这是不可阻挡的时代大势。
China pinabulanan na Pilipinas ang iligal na sumakop sa mga isla sa West Philippine Sea na sakop sa 200 nautical miles ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Sarili nating soberanya naging iligal na tayo ayon sa opisyal ng China. Ano sa tingin nyo mga kalahi, makatarungan ba ang kanilang panghaharas sa sarili nating teritoryo? Ikomento nyo mga kalahi ang inyong opinyon sa comment section. Ito ang pahayag ng kanilang tagapagsalita ng Ministry ng Foreign Affairs, pakinggan nyo mga kalahi. Nilinaw namin ang aming posisyon sa misyon ng muling pagbibigay ng Pilipinas sa Rene Jiao. Ay bahagi ng Nansha Qundao ng China at palaging teritoryo ng China. Noong ika-23 ng Marso, muling sinira ng Pilipinas ang pangako nito, nagpadala ng supply vessel at dalawang Coast Guard vessel para iligal na pumasok sa katabing tubig ng Rene Jiao sa ngalan ng pagpapadala ng mga panestos ng mga pangangailangan. Ang katotohanan ay ang Pilipinas ay hindi nagpapadala ng mga pangangailangan sa pamumuhay, ngunit mga materyales sa pagtatayo para sa pagkukumpuni at pagpapatibay ng mga iligal na pinagbabatayan ng mga barkong pandigma sa pagtatangkang permanenteng sakupin ang Rene Jiao, na ilegal. Ang Pilipinas ay hindi sininod ang sarili nitong mga salita na paulit-ulit na sinira ang mga pangakong ginawa sa China at seryosong lumabag sa Artikulo 5 ng Deklarasyon sa Pag-uugali ng mga Partido sa South China Sea. Bilang tugon sa sapilitang pagpasok ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas, ang China Coast Guard ay kailangang gumawa ng kinakailangang hakbang sa pagpapatupad ng batas. Ang kanilang operasyon sa pinangyarihan ay makatwiran, ayon sa batas, propesyonal, pinigilan at walang kapintasan. Hiniling ng China sa Pilipinas na ihinto agad ang paglabag sa soberanya at karapatan ng China at itigil ang paggawa ng mga probokasyon. Magsasagawa ang China ng mga mapagpasyang hakbang upang pangalagaan ang ating soberanya ng teritoryo at mga karapatan at interes sa dagat. Taon-taon, mahigit 100,000 sasakyang pangkomersyo ang naglalayag sa mga tubig na iyon. Wala sa kanila ang nakaranas ng sagabal.
中方已就菲律宾向仁爱礁运补事阐明立场。我愿再次强调，仁爱礁是中国南沙群岛的一部分，历来是中国的领土。3月23日，菲律宾再次违背自身的承诺，派一艘运补船和两艘海警船，以运补生活物资的名义，非法侵闯仁爱礁邻近海域。实际上，菲方此次运补根本不是运输生活物资，而是维修加固非法坐滩军舰的建筑材料，目的是企图在中国的无人岛礁上建设永久哨所，以此实现对仁爱礁的永久非法侵占。
菲方出尔反尔，言而无信，严重违反多次向中方作出的承诺，严重违反南海各方行为宣言第5条的规定。面对菲方船只的强行冲闯，中国海警不得不采取必要的执法措施。现场的操作正当合法，专业克制，无可非议。中方要求菲方立即停止侵权挑衅，如其一意孤行，中方必将继续采取坚决措施，维护自身领土主权和海洋权益。南海的航行自由从来都不是问题，每年10万艘以上的商船航经该海域，至今没有一艘商船遇到阻碍。
Sa kabila niyan, iginiit ng AFP Western Command na walang makakapigil sa pagpapatuloy ng resupply mission ng Pilipinas.